Good morning guys, dito sa video na to ay ipapakita natin kung paano magpalit ng Facebook page name, no? So tara, let's go. Una-una, punta tayo sa ating Facebook profile. Punta tayo dito sa three dot ng ating profile at three line. Tapos piliin natin yung Facebook page na papalitan natin ng name. So ito yung Facebook page ko. Ayan, nandito na tayo sa ating Facebook page. Punta ulit tayo dito sa ating three line sa profile. And then baba tayo, settings. Ayan, settings. At magpunta tayo sa page setup. And then dito, ito yung page name ko, Bagsik T V. Pindutin natin yung view. Pindutin natin yung view. Ayan, dito na po tayo magpapalit ng name. Dito na tayo mag-change ng name. Gawin natin Ozon T V, ah, Ozon Vlog. Ayan, and then review change. And then ilagay natin yung ating password. And save, at uh, save natin, save change. At, at ayan guys, no, yung dating page natin na Bagsik T V, naging Ozon Vlog na siya. Okay. Hanggang dito na lang guys at maraming salamat. Sana nasundan ninyo.